Dami kasi nakain mo.
Ayan o, papasok na ng tube, oh. Sisipsipin yung ano, yung, yung nakain tae ng baby.
Hmm, ito.
Ayan, nasa ilong po. Ayan. Ayan ang bata. Ayan, ang dami ng sipsip.
Ito, binibig mo ba? Ayan, oh, ang dami.
Ayan. Imagine mo kung di yan makukuha, ano na mangyayari sa baby?
Ayan, ang dami.
So, ang tawag po dito ay meconium aspiration.
Ayan.
Ayan. Nangyari po dyan, nakatae yung baby sa loob ng mommy. Tapos, paglabas ng bata, nahihirapang huminga. So, ang gagawin po namin dyan, ayan, papapasukan po ulit para po mailabas yan sa, mula sa kanyang baga.
Hmm. Wala na. Oh, ano na lang, bebe? Ayan. Dami.
Kasi pag hindi po nailabas yan, delikado, pwede pong mamatay si baby.
Oh, pinay mo na. Ang dami, oh. Ito, ayan.
Ayan po.
Sorry, bebe. Oh, ayan.
Ayan, ang dami nakuha na naman. So, medyo ang sakit lang po sa dibdib makita na ang baby mo ay pinapasukan ng tube, pero yan po ay para sa kanya.
Hmm, ayan. Oh. Meron pa sa bibig, bebe. Meron pa ikaw sa bibig?
So, ayan, medyo mabilis ng hinga. Ayan, o, isa pa.
Wala na.
Ayan, okay. Ito, nagsasaid na lang. Medyo kukonti na yung na sa suction nila. Ano na, bibig naman to. Ayan. So, ilong at saka bibig ang sinasuction. Ayan, kung makikita ninyo, yan, medyo okay na yung baby, oh. Okay na yun, hindi na malalim yung kanyang paghinga. Ayan. Pati yung kanyang ilong, hindi na nakabuka. So, ito okay na si baby. Ang tawag po dito ay meconium aspiration syndrome. Yan po ay kung hindi ninyo matatanggal, hindi ninyo masasuction. Delikado po ang baby, pwede ikamatay ng baby, pwede magka-pneumonia ang bata. Okay, so dapat po ang mga mami natin, kapag po kabuwanan na ninyo, uh, dapat po may check-up na po kayo na weekly sa clinic or sa hospital. Kasi po, ang isa po sa mga dahilan kung ba't po nagkakaganyan ay overdue ang baby.